Meron tayo dito, mga guys, XT na rear derailleur. So, bali 12 speed to. So, si Idol, from Miagao, Dol. <laughs> Miagao si Idol, oh. So, papaservice niya daw, guys, kasi ito na may lumalabas na nakalawang dito sa may idalom ng kanyang derailleur, oh. Yung problema namin dito, ito, diin na yung bolt di, oh. What? Pareho. Ha? Why? Pagkakas mo? So, sige lang, ah. Badbadon ta lang ni limpyuhan. Tapos, ari, hambal ko sa imo gina, baliktad. Ang diri ni nga pulley, diri ni siya tani, di ba? Na, sulion ko lang karan na. Para at least makita ta danay kung may diferensya. And then, ang iya, guys, nga clutch dito sa ibabaw. Ito, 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 ito. Yung clutch niya naputol na nila. So, siyempre, gamit tayo ng ganito pangtanggal kalawang. So, baklas muna tayo. So, ito, baklas muna tayo, guys. Pakita ko lang sa inyo kung anong laman para at least mamaya maglimpyo tayo, makita nyo naman ang unod niya. Ayan, inunan muna natin, mga guys, yung mga pulley niya. Ayan. So, tapos, dito naman tayo. So, ito yung alungan nyo. Magbaklas kasi minsan, nagbabaklas nito, nalu-loose thread eh. Gagmay-gagmay da nang iya nga bolt, eh. Oo. Nice, natanggal ko na yung usa. Ari, oh. Amo ning katalakas ang bilat sing ilik ang maglubad isa-isa na. So, sige lang, tiis-tiis ni kay kwarta na ni karon.
Wow!
Uy. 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 Okay. Ari na. Buksan na na. Uslon na ni iya nga clutch, oh. Ang iya nga component sa sulod. Ari, kinahanglan ta ni, mga guys, hukson. Nakita ka na, ari. Nauslon ta na sa. So, ito, hinawakan ko ng mahigpit. Kasi pag minsan di mahawakan ng husto na, mabungkag na sa ron. Gano. Yon. Buklas, di bala? So, ito, mga guys, ang iya nga. Basta tawag ko spindle, ambot lang daw ano tawag sa inyo da. Yun, natanggal na natin. So, gusto ko lang, mga guys, magbaklas. Ipakita ko lang sa inyo kung gaano kahigko ang iya spring. Ay! Yun mo, tagit. <laughs> Higko kita ya kan. Oh, damak-damak ba, bilat sing ilik yo.
Sakit tuktok ya ba?
<laughs> Ayan. So, nakita nyo naman siguro, nagkanda tilapon yung kalawang nyo. Yan. So, ito, magbabanlaw muna tayo. Ay, magpipiswit gali.
So, eto na nga ni mga guys, yung XT natin nga ibungkag kagina, no? So, medyo malinis na. Oh, sobrang <laughs> linis na pala. So, ayan, ibabalik na lang natin. Tapos, syempre, alam mo na yung mangyayari. Quality performance. Yan, puta. So, ito na mga guys, yung rear derailleur natin. So, subukan muna natin yung clutch kahit putol, no? So, gumagana pa naman ito. Ayan. Eh, hindi natin mahatak sa ilalim kapag naka-lock. Ayan, ito na siya. Yun! Perfect na perfect. So, ayan, maraming salamat. God bless. Paalam. Yori pota.